Hello mga bay, magluto ako ng ano mga bay, hipon. Maganda sana kung ano yung sugpo na malalaki, kaya lang wala eh. Pero okay na rin to kasi ano malalaki din naman to, pero iba talaga yung sugpo. Ayan mga bay, bawang, luya at sibuyas lang halo ko mga bay. Ayan, dito ako sa tindahan mga bay. Ayan, ginisa ko na yung sibuyas, bawang at luya. Pero sa totoo lang, di ko alam kung ano isusunod ko nito. Hindi, isunod ko muna yung Sprite. Yan. Dapat ang lulutuin ko yung ano, tawag nito yung sugpo ba? Kasi mas masarap ang sugpo kaysa hipon. Kaya lang wala naman dito. Kaya hipon na lang binili ko mga bay. Kalahating kilo lang mga bay sa amin lang dalawa ni Jade. Kasi yun naman ang kumakain dito din mga bata allergic sa seafoods eh. Ayan mga bay, may ano na to. Uh, may butter, sibuyas, bawang, luya, at saka nilagyan ko na siya ng konting tomato sauce at ano pa, uh, Sprite. Ayan, maya-maya pag medyo malapot na siya, at saka ko na ilagay yung hipon natin. Dito ako sa tindahan mga bay nagluto. Ito yung hipon natin mga bay. Nilinisan ko na siya, tinanggal ko na siya ng balbas. Ginupitan ko na. Ayan mga bay, yummy ito mga bay. Happy Mother's Day pala sa ating lahat ng mga nanay, mami, ah, mama, lola. Happy Mother's Day. God bless us all sa ating lahat mga bay. Ayan. Ngayon, ilagay na natin yung hipon. Ayan, ito yung hipon mga bay. Ayan, lagay na natin. Ayan. Nilagyan ko rin siya ng ano, siyempre yung uh, shrimp, shrimp cubes. Knorr, ayan. Ngayon, lagyan naman natin siya ng pamintang powder. Gusto ko yung pamintang powder marami. Maano kasi ako si paminta talaga kung saka dito ko na rin kukunin yung anghang niya dahil wala akong sili, nakalimutan ko bumili. Ayan. Halo-halo, mikos-mikos. Ayan mga bay. Lalagyan ko rin siya ng isang sachet lang na ano mga bay. Uh, oyster sauce. Ayan. Para mayroon naman konting ano. Malinamnam naman to eh. At saka hindi na rin ako gumawa ng sausawan. Bali dito, dito na ito na yun. Kasi masarap na to mga bay. May Sprite, may may shrimp na ano, uh, tawag nito, cubes. Mm, masarap. Medyo matabang, lagyan natin ng konting toyo. Kunti ba yun? Parang marami ah. Ayan. Yummy, yummy.
Panginoon, basbasan niyo po ang pagkain na ito na sa aking harapan na magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat po sa biyayang ito. Amen. Kain tayo mga bay. Meron akong pipino at saka nagluto ako ng hipon. Ayan. Ako lang nagluto nito tapos kunting kanin. Kailangan talaga mga bay may hip, ano, may pipino tayo. Alam niyo ba kasi yung hipon malakas sa uric acid? Alam niyo ba nga itong pipino maganda to sa may mga matataas ang uric acid? Na-witness ko to sa sarili ko. Gawin niyo mga bay kung sino mo yung may mga arthritis dyan. Gawin niyo to. Ito lang gamot ko sa arthritis. Masarap. Pinapapak ko lang to mga bay. Kain tayo. Masarap. Tanghalian ko.
Oh. Wow! Tama,
Happy Mother's Day pala mga bay. Sa lahat ng mga nanay. Dirby. Napabili ako nito kasi pumunta ko ng palengke. Dapat ibili ako ng ano, pangulam basta tanghali doon sa bahay. Eh, sariwa. Tumatalon-talon pa sa ano. Kaya ayan, na ano ako. Natukso ako. Ano ako eh, marupok ako mga bay. Ilitik pa nga dyan. Marupok ako, madali ako matukso. Kalahating kilo lang to. Kasi, sa bahay kasi ang kumakain nito ako lang, at saka si Jed, at saka si Cristel. Si Geraldine, yung mga bata, allergic sa seafoods. Si Geraldine, namamaga yung mukha. Yung Miss O. Tapos, yung mga bata naman, si Jimson, nangangati yung skin asthma niya. Yung Luke, ganun din. Si Timmy naman, nakain naman si Timmy nito, pero bihira lang. Kaya, di sa bahay, ako lang tsaka si Jed at saka si Cristel, tatlo lang kaming hindi allergic nito. Tatlo lang kami matibay ang mga ano, matibay ang tawag nito.
Mura.
Sikmura. Sikmura talaga. Sabi ako, Jed.
Kaon.
Ay, fifty.
Paniud to. Tapos ang paniud to nito sunod mga ano na, alas, alas tres. Mamalit na ba mo flowers para sa inyong mga asawa? Happy Mother's Day. Pamalit na mo buwak. Ay, malanta lang ako ibaligya. Bit na ko niluto mga bay. Ang sarap ng sauce. Hmm? Hmm, hmm?
Ano gi-off?
Ang daming luya ah. Eh, nalaglag, sayang. Bira lang kasi ako makatsimpo ng ganito eh. Ma malalaki siya. Tapos mamaya, kasi linggo ngayon eh. Tapos Mother's Day. Mamaya pag uwi ko sa bahay, nag-request si yung Rock na mamala, spaghetti. Kaya magluto ako ng spaghetti mamayang hapon. Maaga ako uwi mamaya. Ang sarap ng luya.
Alam ko naman na ito maano to, malakas sa high blood. Pwede naman to ano, ano lang, wag lang madalas ba. Siguro sa isang buwan, isang beses. Ako, tatlong buwan yata bago ako nakatikim ulit nito. Eh. Pero, yung buwan ng ano, April yata. April, May, oh, May, April. Hindi, March. Panay ang ano ko, panay ang, panay ang alimango ko. Pero awa naman ng Diyos, wala naman sumasakit sa akin nga kahit, ano, kasi nga, kumakain ako ng mga seafood, dinadamihan ko rin ito. one hundred ten na, sir. Ang tako, ang tako ba na na si Mong Luyo?
Huwag gamay akong ipangita.
Ha?
Gamay.
Ah, wow.
Wa. Usara na siya ka, kuan? Sir?
Pila naman, one hundred ten.
one hundred ten tayo,
Pila? Ay, Jesus.
Good water. Hmm. Sa baso tubig.
Talyo niya, note na na yun. Please, na luma.
Makatapos ang kumain. Okay mga bai, thank you for watching. Bye. God bless us all. Thank you Lord sa biyayang ito. Amen.